Nandyan na si Michael. May sasabihin tayo sa kanya. Galing siya sa gym eh. Ayan na oh. Yung loko. Oh, may sabihin ako sa'yo.
Ah,
May tumawag sa akin kanina.
na.
Yung pinagkakautangan mo daw. Kailangan mo na magbayad.
Ah, sige.
May tumawag sa akin kanina eh. Ayan oh.
Ano yun?
Ito, pakita natin sa'yo. Luna.
Bakit sino Luna Amazing.
Basahin mo.
Amazing Spec. Kuna naman.
Speed! Sa Amazing Speed!
Apa yun?
<laughs> Nakita nila yung ano natin, di ba tinag natin sila sa post kasi mamimigay tayo ng boxes.
Oo.
Tumawag sila, nakita ng manager nila.
Kaya?
So ngayon, bibigyan na tayo ng malaking discount sa bawat boxes na kukunin natin doon. At kung masahol pa doon, ang nakakatuwa, bibigyan nila tayo ng free medium box. So sa susunod natin, tatawag ako bukas. Magpapadeliver ako ng medium boxes kasi maliit nga yung ano, yung junior, no? Napapamigay.
Oo, maliit lang eh.
Oo, kaya i-upgrade natin sa medium boxes. Pero ipapadala pa rin natin yung junior. Bibigay pa rin natin yun.
Oo.
All right.
Maganda
So,
That's right.
tinagamit din ano ko.
kaya nga, so nakakatawa, no?
Napun na.
What can you say? Ilalagay lang daw natin sa packing list yung Team KP. Tapos pag magbabayad, matik, may discount na tayo.
Sana all.
So, malaking boxes, lahat ng boxes, malaking discount nila.
Paano, paano siya Team KP?
Doon na siguro sa one corner, ganun, sa taas lang niya, ganun. Para mabigyan ng discount.
Baka nagadun to team, paano yun? Pupunta Team KP na yung nakasulat na box.
Oo. <laughs>
Oo. Oo.
Hindi, ako lang talaga dapat yung legit, yung name ko lang na may nakalagay na Team KP sa taas ng packing list.
Oo.
O, may point ka doon, tama.
Oo, kasi oo, kasi marami nang pupunta Team KP na oh, marami na silang discount.
<laughs> Discount.
<laughs> Nalugi na si Amazing.
Hindi, syempre name ko lang, okay ni namin. Syempre common sense, ma, grabe ka mo, bala. <laughs>